Sa aking mga kabata, Dr. Ang bayan, sa Kapag kaang bayay sa Diyang Mood, sa kanyang salitang kaloob na lang, sa nilang kalayaan na sarin masapit tulad ng ibong na sahing papamit. Pagkat ang salitay isang kahatulan sa bayan sa nayot mga kaharian at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinbang likla noong kalayaan ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyaman ang puso, nagtulad sa inang tunay na nagpal. Ang wikang Tagalog tulad din sa latin, sa Ingles, Kastila at salitang ang sa sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang nagawan at nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya'y nawalay ng na, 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 ang nunday sa lawa noong dakot.